Grabe raw to, apa. Kapag may ganitong mga proyekto na pinag-uusapan, lalo na yung may kinalaman sa mga flood control or infrastructure, ang dami talagang tanong na lumalabas. Paano raw nangyayari na taon-taon may budget, pero baha pa rin ang problema ng maraming Pilipino? Ang masaklap pa, may mga ulat pa raw ng palpak na proyekto o hindi tapos na konstruksyon, kahit milyon-milyon na ang nailabas na pondo. Kung totoo raw ang mga sinasabing irregularidad, nakakagalit talaga. Kasi imbes na proteksyon sa baha, nagiging dahilan pa ng mas malalang pinsala. Yung mga billboard daw ng proyekto, may mga detalye raw ng halaga at kontraktor, pero hindi naman daw updated kung hanggang saan na ang progreso. Parang panlabas lang ang transparency pero kulang sa totoong accountability. Kaya tama lang daw na busisiin at imbestigahan ang mga ganitong kaso. Hindi sapat ang paalala lang. Dapat may pananagutan talaga. Kasi habang patuloy ang ulan, may mga pamilyang lumulubog, nawawalan ng bahay, at minsan pa nga ng buhay. Ang pondo ng bayan ay dapat mapunta sa mga proyektong tunay na may silbi, hindi sa mga bulsa ng iilan. Sana raw hindi lang ito mauwi sa mga pangakong investigasyon, kundi sa tunay na pagbabago sa sistema.
Billboard po ang COA na kung saan nakalagay yung ilang mga detalye, pangalan ng proyekto,
Billboard. Minsan po, pangalan po ng politiko nandun.
<laughs> yung halaga ng proyekto, yung description hanggang saan, di ba? Yung contractor kung sino yon.
Opo.
Pero nananatili lang na isang billboard at hindi naman nagkakaroon ng updated report ang COA kung ilan porsyento na halimbawa after a while ang natatapos. Nananatili lang isang billboard na akala mo eh nagbabantay sa project.
Tama po kayo dyan.
Kaya ko po tinatanong ito, Mr. President, nangyari po ito sa Misamis Occidental. Nagtayo ng isang irregular na proyekto sa pondong-pondo pa lang, Mr. President. Saan ka nakakita ng isang housing project ang pondo manggagaling sa DPWH? So nung tanungin ko po yung auditor, sapagkat sila naman dapat nakabantay sa lahat ng proyekto, alam mo ba kako ito na nanggaling sa... Hindi po. Alam mo ba rin ba kako na yung titulo na pinagtayuan ng project na yan ay hindi pag-aari ng syudad? Hindi rin po. Wala ba kayo <laughs> akong pakialam? Dahil kayo po ang security guard ng pera ng gobyerno. Nakikialam po. Kailan po kayo makikialam? Pagka po tapos na ang project.
Akala ko baka ako ang COA ay merong preventive measures, action. Ibig mo sabihin ka ako pag natapos ang project, natapos na po talaga ang project, ngunit ang titulo po ay pag-aari ng mga pribadong mga mamamayan. Nang tanungin ko po siya, sino ang may-ari ng project? Wala pong maisagot. Ngayon po, itong ang inyong privilege speech, Mr. President, Your Honor, ay salamin lamang ng isang napakalaking anomalya na nagaganap sa ating bansa. At salamat po sapagkat kahit na ito po ay isa lamang sa mga bagay na maaaring makapagbigay po ng alalahanin sa ating mga mamamayan sapagkat ito ay pera ng bayan, lalong-lalo na po yung binabanggit ninyong mga opisyal ng pamahalaan na parang kasangkot pa sa mga pangyayaring ito, na maaaring ang pwesto po nila ay nagpalipat-lipat sa ilang mga lugar sapagkat ito pong mga listahan ng mga bumagsak na tulay, kung makikita po niyo yung tatlo sa binanggit niyo sa Luzon po eh.
Tulay.
Sa makatuwid po, ulit-ulit po ito, parang napakasama pong pagsasalamin. Kagaya po ng ginawa ninyo, sabi niyo, ito pa naman ay isang symbol of strength and connectivity. Parang nasira po yung simbolo na yon, Mr. President, Your Honor. Ano po ang iniisip po ninyong gawin, Mr. President, Your Honor?
Sana po ay maimbestigahan po itong sa lalong madaling panahon.
Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama.
Hindi, dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyales ng ating gobyerno. Lalong-lalo na po sa, of course, sa DPWH. At masagot ko lang po yung inyong katanungan kanina dun sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagang trabaho, kung maaari lang po, Ginoong Pangulo. Base sa mga department orders namin nakuha, na-promote pa ho si Engineer Loretta Malaluan from Regional Director in Regional Office 2 to Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon. Si Nery Bueno po ay dating Regional Director din sa Region 2 at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating ASEC lamang bago naging Undersecretary. Ganon din po si Usec Ador Canlas.
Salamat po sa impormasyon, Mr. President, Your Honor. Meron po kayong binanggit na retrofitting.
Ang ibig po nyo sabihin, Mr. President, Your Honor, ito pong tulay ng Cabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan.
Opo, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan. Ang
Pagkatapos po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak.
tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting, para sa pagkakalam ko, hindi po ako inhinyero, no?
Tatlo nga po,
Sa pagkakalam ko, is to strengthen the structure, Ginoong Pangulo. Pero gastusan na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakakagulat at gumastos pa ho ng 400 million ang ating gobyerno for the retrofitting cost, Ginoong Pangulo.
eh babagsak po talaga yung retrofit.
Dapat po, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno.
So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mr. President, Your Honor, at bumagsak ang tulay.
Opo. At bumagsak pa rin.
So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino.
Tama po kayo.
Salamat po, Mr. President. Thank you, Your Honor.
Maraming salamat po.
Senator Rodante Marcoleta is recognized.
Thank you, Mr. President. I know my friend will yield to a few clarificatory questions by way of interpellation.
How did you know that I will yield?
Wala ka namang choice eh.
Gladly, Mr. President, I feel honored and
Mr. President, I want to know if the Honorable Senator is also aware of several falling bridges before this bridge subject matter of his speech.
I am not fully aware of any bridge that has collapsed.
May I,
But here, my staff just gave me a list of the bridges that had collapsed in October 28, 2024. The Magapi Bridge in Balete, Batangas collapsed allegedly due to strong flood currents and the large number of uprooted trees carried by the water during Typhoon Kristine. And the Bantilan Bridge, a 30-meter concrete span connecting Batangas and Quezon, allegedly collapsed on October 29, 2022, allegedly due to raging river currents and floods. And the Carlos Romulo Bridge in Bayambang, Pangasinan collapsed on October 20, 2022. The collapse was allegedly caused by two overloaded dump trucks that exceeded the bridge weight capacity. And the Borja Bridge collapsed On June 16, 2022. This was allegedly caused by a 12-wheeler dump truck that exceeded the bridge's weight limit. And the Loay Clarin Bridge, I think this is in Bohol, which spans the famous Loboc River. And this resulted in 4 fatalities and 18 injuries. And the bridge under construction in Kulafu, Magsaysay, Marilog District, Davao City, collapsed on February 18, 2022, while workers were filling its floor with fresh concrete. And lastly, the steel bridge collapsed in Barangay San Isidro, Majayjay, Laguna on January 29, 2022. That's all, Mr. Chair, Mr. President.
So, Mr. President, I think the Honorable Senator will agree that we're fast becoming a country of falling bridges.
<laughs> I agree with you, my good friend, Senator Marcoleta.
In regard to this bridge in Isabela, subject matter of your speech, Mr. President, wala bang weighing scale or weighing station or weighing facility na itinalaga ang local government or national government para sa ganon yung lahat ng dadaan ng mga behikulo? Kasi, Mr. President, alam naman natin na ang Isabela ay agricultural economy. It consists something like 29.8% agriculture products at 25% industry. Kaya kinakailangan po siguro merong tagatimbang sa lahat ng mga truck na dadaan.
Sasakyan.
Napakasimple naman sigurong problema ito. Bakit wala man lang nakaisip na maglagay po ng isang timbangan doon para sa mga sasakyan na dadaan?
Sa aking pagkakaalam po, Ginoong Pangulo, ay wala pong weighing bridge na nakalagay po ron sa Cabagan Santa Maria Bridge. Kaya siguro bigla na lang pumasok itong overloaded na truck na nag-weigh ng 89.63 metric tons. Kaya po bumagsak. Overweight to ng 43 metric tons. Kaya siguro bigla hong bumagsak ang tulay ng Cabagan na Santa Maria Bridge, Ginoong Pangulo.
Binanggit po ninyo sa inyong speech, Mr. President, Your Honor, na ang isa sa nakadidismaya matapos ito'y maimbestigahan sa pangunguna ng ating kasama, Senator Alan Peter Cayetano, ay nabahala po kayo na malinaw na May kawalan ng pananagutan mula sa mga taong responsable sa pagpapatupad ng proyektong ito. Tama po ba yung aking narinig?
Tama po kayo, Ginoong Pangulo.
Ibig bang sabihin po ay hindi natukoy ng investigasyon ng ating kasamahan ang mga responsableng tao na mayroong kasalanan dito sa bagay na ito?
Ginoong Pangulo, ang sa pagkakaalam ko, fact-finding lamang po ang ginawa ng DPWH.
Yun nga po, dahil fact-finding,
At wala pong mga pangalan na binanggit. Ngayon, kung ako po itatanong ninyo kung sino-sino po ang magiging responsable, sasabihin ko po sa inyo kung sino-sino po itong mga ito.
salamat po, Mr. President, Your Honor, kasi po meron kayong binanggit dito na dalawang assistant secretary ng DPWH sa panahon na ginagawa ang proyektong ito na nakatalaga sa Region 3 o Region 2 at tatlong undersecretaries naman ang malinaw na meron ding control sa budget at supervision sa panahon na ito'y ginagawa. Tama po ba?
Tama po kayo, Ginoong Pangulo.
Para po malaman ng ating kapulungan, maaari po bang sabihin natin kung sino po itong mga taong tinutukoy po ninyo, Mr. President, Your Honor?
Maraming maraming salamat, Ginoong Pangulo. Nagtanong na rin po kayo kung sino-sino po itong mga tao. Hindi ko nga ho nabanggit sa aking privilege speech. Subalit nagtanong po kayo, mapipilitan ko pong ibulgar kung sino-sino po itong mga taong responsable sa pagbagsak nitong, sa pag-collapse nitong tulay sa Cabagan, Santa Maria. Unang-una, si Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon, Loretta Malaluan. She succeeded Nery Bueno, now Asik Bueno, as Regional Office Region 2 Director. The time when the bridge project was already facing structural problems. Siya ang nagrekomenda noong January 2021 na pondohan ang retrofitting na nagkakahalaga ng 233.5 million o yung pagsasagawa ng epoxy crack repairs. In March 2022, she formally requested that the project be reclassified from a replacement to a retrofitting strengthening project given the persistent structural issues. Pangalawa po, Ginoong Pangulo, Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Neri D. Bueno.
Siya po, as then Regional Office 2 Director, Engineer Bueno was involved in the implementation of Phase 1 and Phase 2 of this project. In 2018, then Project Engineer Felipe Lingan began reporting early signs of possible bridge failure. Noong pa lang 2018, nakitaan na nitong si Mr. Lingan na medyo malapit na magkolapso o may failure, early signs of bridge failure. These warnings were either not acted upon or were not sufficiently addressed under Bueno's leadership, which became a notable concern in later investigations. Ginoong Pangulo, yung tatlo pong nabanggit kong undersecretaries, napapangalanan ko rin ngayon. Ito po hanggang ngayon ay nanunungkulan pa rin bilang undersecretary ng DPWH. Unang-una, Undersecretary for Regional Operations in Luzon, Ginoong Eugenio Pipo Jr. Siya po ang nangasiwa ng construction ng tulay nang sinimula ng pagpapagawa nito noong 2014 bilang NOI Assistant Secretary for Operations. It was under his watch that the early stages of construction proceeded even when structural issues began to surface. And in June 2018, the DPWH engineers identified critical defects after the concrete slab was poured at span 8. Masyado na technical to. Among the most alarming were sheared bolts and shifting columns, clear indicators of serious design and construction flaws. Yet, despite these warnings, construction continued with no decisive intervention from Pipo's office. His failure to halt the project or escalate the issue for re-evaluation allowed the risks to persist unaddressed. Pangalawang Undersecretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao, Ginoong Ador G. Canlas. Siya po ay Assistant Secretary for Regional Operations in the Cordillera, Regions 1, 2, 9 at 13 noong taon 2022. Retrofitting began in 2023 with 285 million allocated for structural strengthening. The engineering designs were completed and submitted, and multiple iterations of the as-staked plans were prepared by DPWH Region 2. And during this phase, Undersecretary for Technical Services Ador Canlas became directly involved. He approved key engineering plans on December 19, 2023, and later a revised retrofitting plan on May 22, 2024. These approvals were crucial in authorizing the construction activities intended to stabilize the bridge. And lastly, Mr. President, Undersecretary for Planning Service and Public-Private Partnership Service, Maria Catalina Cabral. Ang kanyang opisina ang nag-aproba para pondohan ang isinagawang kontrobersyal na retrofitting ng tulay na dapat ang kontraktor ang gumastos dahil nasa ilalim ng warranty period. Dahil dito, gumastos pa ang ating gobyerno ng karagdagan na 400 million pesos. Ang halagang ito ay 50% ng original contract price ng tulay, Ginoong Pangulo. Yun lang po, Ginoong Pangulo.
Mr. President, tatlong undersecretaries, ibig bang sabihin nito may basbas ito sa kanilang secretary, Mr. President?
Well, that sa aking palagay, command responsibility po yan. But hindi naman po kikilos itong mga undersecretary kung wala hong basbas ang namumuno.
Sinabi po niyo rito, Mr. President, Your Honor, na ang mga taong binanggit ninyo ay nabigyan pa ng karagdagang trabaho. Ano pong mga karagdagang trabaho ang naibigay pa, Mr. President, Your Honor? Habang binabasa po ninyo yan, karagdagan siguro ang impormasyon, Mr. President.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!